Minimal, igwa man mga malnourished, pero piga-assess yan kan samuyang nutritionist na focal person came from the LGU of Pili. Ano ang ginibong intervention? Feeding program. So, gabos po yan, igwang 190 days or aldaw feed those children who are malnourished. Sinusurukol yan kung stunted. Pero base sa record, igwa lang kami igdining 7 malnourished and 6 na stunted. Oh, yun lang yan. Kaya minimal man. Although despite kang mga tao digdi na medyo hikaos man sa buhay.
Oo.
Pero nakaka-survive na.
Pero iyan, Kap, yung pitong iyan, napapababa ta man yan minsan.
Ayan po ngani, dati ngani iyan. Matulo na lang siguro.
Ah, tulo na lang po. Wow.
Kaya lang, siyempre, ang cycle baga, o igwa naman maabot. So, nadadagdag yan. Kaya 2024 or 2023, ang stunted ta ngaya, apat na sana or tulo. Pag 2025, siyempre, si itong bago na naman, kakadagdag. Pero dai po yan naglalangkaw sa pito. Dai po yan nag-aabot sa 10.
Opo. So, bukod sa feeding program, Kap, ano pa ang mga paagi ta para daw paano magbaba-baba pa ang satuyang mga malnourished na aki?
So, iyo po ngani yan, na kaya man siguro kulang-kulang man yan, malnourished hindi. Dahil kami po baga upper barangay. Yaon sana man digdi ang mga raw materials na para sa health, may malunggay dyan, may kung ano-ano. Igwa yan. Kaya kami, igwa kaming inaapod na nursery kayan. Itong greenhouse. Dapat ika may lot, ay may backyard ka, uni ang tubo ng talong, tubo ng kamatis, tubo ng pechay, o ay tubo ng sili, o itanom. Tanganing magkaigwang mga vegetable kamo sa garden nindo sa likod, dai na nindo babakalon, makakatabang pa sa pagsugpo.
Iyan. Oo.
Yan po yan dyan.
<laughs> Opo, opo, opo. Mayo man nagkakadengge digdi, Kap?
As of today, igwa kaya digding inaapod na pre-dengue assessment, ano? Itong pre-dengue, itong Committee on Chairman kan Health, itong inaapod na dengue awareness. Bago pa man tumama ang dengue, nagkakaigwa na kami cleanliness, yan ang inaapod na rabo sa paglinig. Then, itong mga nakataob, tinitira itong tinitihaya miyan, di nagpa-fogging po kami kaya. So, sa herak ng mahal na Diyos, Mayo ako ngunyan na taon na naka-record ng dengue. Nakaka-record lang po ang Caroyroyan ng dengue kasi siya hali sa ibang lugar, may carry na pala siyang dengue, di niya nagkaigwa ng ano, siyempre ang address, Caroyroyan. Pero igdi, kung tutuusin, zero ko dengue.
Ay, siguro pangapudan ta, Kap, sa mga constituentes para makalikay sa mga kahilangan and magtener na ang nutrisyon kan mga aki, eh, talagang healthy. Ano ang parang pangapudan ta?
Simple sana man pangapudan mi. Number one, clean the surroundings. Mayong ibang madaog kaya pag malinig ang kapalibutan. Second, eat leafy and vegetable. Di mo parkarne, hindi ma-high blood kita. <laughs> No? Pero, base digdi, kasi actually nga, hindi man talaga nagkakaroon ta. They cannot afford to buy meat. Kaya, uso igdi, vegetable sana. Kaya, kung tutuson, kaya ngani, diit sana man ang malnourished na nakaka-record, base sa record, dahil digdi man, ang mga tao igdi, priority igdi is farming. Pandua, mga pagtatanom ng gulay. O kaya, maski sabihon ta ng mga gulay sana, healthy sinda. Kukumpara mo duman sa pirmi na sanang karne kasi mayo ning gulay na kaiba. Hindi iyo yan. So, ang number one lang, para makaiwas kita pirmi, kami kung pangapudan yan sa constituents, clean our surroundings every day. Yang mga basura nindo, isegregate, yaon ang truck, nahakot niya.